First time ko maglaro nito ah. So wala pa akong server, wala lahat. Makikita nyo dito, tingnan nyo, may arrow pa. Yan. Di ko pa alam kung paano to, so samahan nyo ako. Tignan natin kung... Kasi ang daming nagsasuggest sa akin. Daming nag... Dami nagsasabi sa akin, maganda daw to eh. So, it...
Noobini Pizzanini.
La, Noobini Pizzanini. Yun, ba't may biglang nagsalita? Okay, ano ba to? Ano ba to? Purchase. So, meron na, ah!
Noobini Pizzanini.
Ah, bibilhin mo siya. Bibilhin mo pala siya. Nako. Oh, pupunta ako dito. One collect. One, three dollar. Ah, magkakaroon, magge-generate siya ng pera. Ayan o, nagge-generate siya ng pera. So, ibig sabihin, so, ibig sabihin, mas mahal ang nakalagay dito, mas mahal ang, mas malaki yung pera na ilalagay niya.
Giraffa Celeste. Giraffa Celeste. Giraffa Celeste.
Okay?
Giraffa.
A few moments later.
Aray ko! Aray ko! Ano yun? Cash. La! Ala! Ala, ala, ala! Ano yun? Ala! Ninakaw! Kinuha niya yung sa akin! Punyemos ka, ba't mo kinukuha sa akin? Aray ko! Bueno, ala, ninakawan niya ako.
Noobini Pizza.
Ah, pak!
Noobini Pizzanini.
Sige, papal... Boom! Da! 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 Ito, papaloy pa kita. Mm. Mm. Mm, di manalo sa akin. two hundred eighty-one. La, dito ka bibigyan daw ako. Sino to? Oh, oh, ala. Oh, la, la, five point five M. Ano yan? Wow. Still.
Lerule, lerule.
Ha! Ha! Nakuha ko. Ala, ay, isa pa.
Noobini Pizzanini. Lerule, lerule.
Lero, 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 li.
Sahur.
Lero, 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 li. Lero, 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 li. five million dollar. Nanakaw ko.
Noobini Pizzanini.
Nanala, gagi, ang bilis ng pera.